Itinatago ng ilang negosyante ng sibuyas ang libu-libong kilo ng kanilang produkto. Sobra-sobra naman daw kasi ang supply nito at mura lang ito ngayon sa merkado. Ilalabas na lang daw nila ito oras na tumaas na ang presyo ng sibuyas. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy ng GMA Dagupan.
Mayroong halos 30,000 kilong sibuyas na nakaimbak sa bodegang ito sa Urdaneta City, Pangasinan. Ayon sa caretaker ng warehouse, inihinto muna nila ang paglalabas ng supply ng sibuyas dahil sobra-sobra daw ang supply sa merkado. Problema rin daw ng mga negosyante ang napakababang presyo ngayon ng sibuyas. Kaya naman pag-amin ng mga bantay sa bodega, ilalabas nila ang mas maraming supply oras na tumaas na ang presyo ng sibuyas.
Ini-stock mo sa storage. Marami pa sa labas kasi.
Saka yung presyo.
Oo, mababa pa ang presyo.
Ayon mismo sa mga negosyante ng sibuyas, kailangan nilang ipitin ang paglalabas ng supply para makabawi raw sila sa kita. Aabot sa mahigit 1,000 sako nga ng sibuyas ang maaring imbak dito sa storage area at ayon na rin sa mga negosyante, posible raw na mahigit 2 buwan rin ito mananatili dito sa lugar bago nila mai-release sa palengke. Ayon sa Market Division Office ng Urdaneta, wala namang problema sa ginagawa ng mga negosyante. Sa ngayon daw kasi, hindi pa naman nagkukulang ang supply ng sibuyas, bagkus ay sobra-sobra pang araw ito.
Yung mga malalaking puhunan, pagka ganitong mura yung sibuyas dito sa labas, ay mag-hoard sila.
Sa ngayon, nasa 20 pesos kada kilo ang presyo ng pulang sibuyas, habang nasa 25 pesos naman ang puting sibuyas. Una nang naiulat na isa sa mga sinisisi ng mga magsasaka kung bakit bumagsak ang presyo ng sibuyas sa lokal na pamilihan ay ang pagpasok ng maraming imported onions. Higit kasing mas mura ang imported na sibuyas kaya napipilitang sumabay rito ang mga lokal na magsasaka. Kaya naman malaki na raw ang ibinaba sa kanilang kita. Joan Punsoy nagbabalita, Pilipinas.